Welcome back mga kadrawing. Ngayong araw nga ay bumalik tayo sa Pundakit para tingnan at puntahan ang falls dito. Sa nakaraang video nga natin, pinuntahan natin ang Linasin Falls at dito nga nalaman natin na dalawa pala ang falls dito. Ang isa ay ang Linasin Falls na napuntahan natin nung nakaraan at ang isa naman ay kung tawagin ay Pundakit Falls. Kaya naman, pinuntahan agad natin ito kasama si OBR at si Little Drawing. Kaya tara, samahan nyo kaming puntahan at silipin ang falls na ito.
So ayun mga ka-drawing, pupunta tayo ngayon ulit sa Pundakit para puntahan naman yung isang falls. Last time sa video natin na pumunta tayo sa Linasin, nabanggit ko sa inyo na dalawa ang falls ng Pundakit. So ngayon pupuntahan natin yung isang falls ng Pundakit, yung Pundakit Falls mismo ang pupuntahan natin sa tabi ng beach. So ngayon, kita-kits na lang tayo doon mga ka-drawing. Touchdown na tayo dito sa Barangay Pundakit. So maaraw naman, maganda yung panahon pero medyo makulimlim. Huwag lang sana uulan. At pupuntahan natin ngayon yung falls. Andun siya. Andun yung falls na pupuntahan natin ngayon. So let's go. Check na lang natin doon sa loob. At meron tayong tour guide ngayon si Kuya. Sa pag-akyat natin. Ito. Yung nakasombrero at nakasandong gray. Siya yung kasama natin. Siya yung mag-guide sa atin paakyat doon sa Pundakit Falls. So yan siya, medyo malakas yung alon kasi kauulan lang dito. At alam ko may parating na bagyo. Ito yung ilog na nagduduktong patungo sa dagat. Yan. Bali may ilog din doon sa dulo. Tapos ito yung dagat. Pag may times na binubuksan nila to, inuhukay nila yung ilog na siya magduduktong dito sa dagat. Dito sa dagat, ito yung dagat, tapos sa kabila yung ilog.
Ang daan pala natin is dito sa parang iskinita. Hindi pala mismo doon sa beach. So meron siyang daan dito sa may tabi ng tindahan, tapos dito sa may eskinita yung pasok natin. So akala ko kanina, pero may daan yata doon sa ano, mismong beach. So meron dito pala parang eskinita. Dito tayo papasok sa may tindahan.
Dito daw yung daan kasi baha daw doon.
Ah, dito daw tayo dumaan ngayon kasi baha daw pala doon. Medyo malakas kasi ang ulan kahapon. So kaya dito tayo ngayon pinadaan.
Huminto tayo.
Pero okay din dito daanan, kuya. Hindi siya private property.
Hindi may right.
Oo.
Tinanong ko nga siya eh.
Ito talaga po yung ito talaga yung daanan na pa.
Ah.
Balang araw po, magkakaroon siya ng kalsada niya dito.
Ay.
Ah, talaga. So ito pala.
Yung magkakarating hanggang waterfall.
Para nga naman na madali. Accessible na yung falls ng Pundakit. Mas madali. So dito, madali lang siyang lakaran. So, parang meron siyang ano.
Hindi na.
Okay naman yung daan niya. Hindi naman siya ganun kahirap. Medyo patag lang ng konti. So yan. Madamo lang. Pero may naririnig na akong agos ng tubig. Malamang konektado yan sa kanilang falls. So sakto lang pala. Hindi siya ganoon ka hirap akyatin. So sabi ni kuya, bago marating yung falls, nasa 15 to 20 minutes paakyat. Ayan. Nauna na si Kuya Milan. Si Kuya Milan nga pala ah. Guide natin yan. Ayan siya. Okay.
Para narinig ko. Ayun yata sinasabi niya 10 minutes.
Tapos meron pang ano, meron pang mas mataas.
15 minutes. Oo. Lakas?
So, nasisilip namin yung falls. Siguro ito yung ano. Kasi dalawa ba to?
Minutes and a half.
Oo.
Oo, meron 15 minutes.
Ito daw yung 10 minutes, meron pa daw 15 minutes pataas. So, parang okay din yung nandito.
At ito na nga ang unang falls na aming nadaanan. Medyo maliit lang siya at masikip. Kaya nagpatuloy pa kami sa aming paglalakad kasi sabi ni Kuya Milan na may mas maganda at mas malaki pa daw doon sa bandang itaas.
So yun, touchdown na tayo dito mga ka-drawing. At halos wala pang 10 minutes, nandito na tayo sa Pundakit Falls. So ito yung pinaka-falls niya.
Baron ko ng sauce ko.
Bukod nga sa nagagandahang isla ng Pundakit, meron din dito nagagandahang falls na pwede niyong puntahan, lalo na tuwing sasapit ang tag-ulan. Mas okay kasi ang pumunta dito ng tag-ulan para buhay na buhay at maganda ang agos ng tubig nito.
So yun. Ah, meron pa. So sabi ni Kuya Milan, apat daw na falls to. Pero yung iba maliliit na lang. Pero ang pinakamaganda, ito, yung malaki nga. Yan. So siya yung pinakamalaking falls dito. Kaya ito yung kadalasang pinaliliguan ng mga tao. So dito sa gilid, meron din dito. Kaya lang medyo maliit na lang siya. Hindi siya katulad nung malaki doon. So puntahan natin to. Check natin. Aray ko. Ayan. Oh! Meron nga dito. Wow. Kaya lang, hindi siya pwede siguro pagliguan doon sa baba. Pero dito kasi, parang delikado. Bukod sa malumot, pag dumulas ka, dire-diretso ka sa baba. So wala siyang ano, wala siyang parang proper na ilog eh, no? Doon ka didiretso. So, ang kagandahan doon sa malaking falls kanina, meron siya parang sapa lang na pwede mong pagliguan. Dito kasi, pwede siguro pang ano lang, pang picture lang siya. Oh, so maganda din naman siya, kaya lang hindi mo siya pwede paliguan nga. Gawa ng Malumot. Ingat-ingat na lang tayo mga ka-drawing pag aakyat tayo para iwas sa aksidente. So ito. Oh, taas lang. Masyadong malumot nga at parang madulas. So ingat-ingat lang tayo. So ganyan kaganda. Wow, ang ganda. So para sa akin, yung isa, yung malaki doon na pinakamaganda, tsaka ito. Kaya lang, hindi lang pwedeng pagliguan. Madulas yung mga bato. Pero ang ganda niya, solid. Solid dito mga ka-drawing. Napakaganda. Pero kung may mga kasama kayong bata, katulad namin, siguro much better na paliguin nyo na lang dito sa kabila. Para iwas yung aksidente. Picture pwede. Pero pagpaliguan siguro hindi. So balik na tayo dito at medyo madulas nga. Tawagin natin si OBR. So nagpipictorial pala yung dalawa dito. Hindi ako hinintay. Ang ganda ng falls doon. Sa kabila yung isa. Solid.
Ano tayo?
Mamaya. Sabi ng iba, pangit gumala kapag tag-ulan. Kasi nga, hindi sila makakapag swimming, gala, biyahe. Pero alam nyo ba ang pinakamaganda kapag umuulan? Ano to? Ang mga falls. Buhay na buhay ang mga falls kapag tag-ulan. So dito sa Pundakit Falls, may choice ka kung gusto mo rito sa falls o kung gusto mong maligo dun sa dagat. Kaya lang pag gantong maulan, medyo malakas lang ang alon sa dagat, pero kaya naman. Pwede pa naman pagliguan. So yun ang kagandahan dito, napakalinaw ng tubig dito sa Pundakit Falls. Yan. Ganyan kalinaw yung tubig niya. So kitang-kita mo yung mga bato sa ilalim. So ngayon, bababa kami. Meron pa daw isang falls. Medyo maganda rin daw yung liguan dito, sabi na nga ni Kuya Milan yung tour guide namin. So bababa kami. Ayan. Sisilipin namin yung sinasabi niyang isa pa. Dahan-dahan na, baka madulas.
Love. Daddy ka na upo.
Pwede.
Dahan-dahan ha, check mo muna yung tatapakan mo, baka medyo madulas dyan. So kaya-kaya naman yung bata. Pumunta rito. Pero syempre, doble ingat lang. Pero ito, sanay kasi ito sa mga akyatan gawa ng sumasama sa mga adventure ng Motouristang Drawing yan. Si Little Drawing yan. So check natin sa baba kung maraming tao. Pero doon kasi sa pinuntahan namin sa taas, kami lang yung tao kaya maganda. Sabi kasi ng tour guide namin, palagi daw maraming tao doon sa Babang Falls. Kaya inuna namin doon sa taas para solve namin.
Mabilis
So pero ngayon, check namin kung maganda doon paliguan sa baba.
Mami, wait lang ah.
Sige lang, dahan-dahan. Kahit matagal, basta dahan-dahan, basta safe. Okay lang kahit matagal bumaba, huwag nagmamadali.
Baka mamaya, gugulong-gulong ka na sa baba.
Si Mami ka muna chicken skin. Ay, saan ba? Dito? Dito.
Kaya diretso lang.
Dito. Dito?
Yan.
Okay. Ay, tayo lamig ko ito. Sabi mo, Daddy, dapat mabilis tumakbo.
O pag hinabol tayo ng ano, oso.
Ahas.
Cobra.
Oso?
Rinig na rinig dito yung ano, no? Yung agos ng dagat.
Dagat.
Hindi, makapit lang sir eh.
Oo.
Ng falls.
Hindi, dagat yun. Yung alon niya.
Ah, dagat na ba yun? Oh, lakas ng alon eh.
What if yung mga rocks poop ng dragon? Saan mo ako? Oh. I'm trying this.
Ah, okay.
Wala siguro.
Ah, dito nga. Ah, may isa pang daan. Dire-diretso lang.
Dire-diretso lang. Oo, yung kanina, lumiko kami ng kaliwa. Pero yung isa dito, dire-diretso. Dire-diretso yun siya. Ito yata yung ano, yung ilog na Bukanan, papunta na ng dagat.
Ayun eh. Ah, oo, yung sinasabi niya.
Oo.
Yan na, naririnig ko na. Ayun!
Wow. Wow, maganda nga din dito. Wow, ang laki. Malapad siya. Unlike doon sa kanina, medyo manipis na mataas. Ito malapad na maliit. <laughs> Ayan. Sige, check natin para mas makita nyo pang malapitan. Pero kung nakikita nyo mga ka-drawing, parang ang ganda niya. Pero meron. Wow! Teka, dito muna ako bago ako aakyat doon. Ito maganda nga.
Maganda siya.
Ah, malalim ano?
Oo. Hindi dito, sir. Dito. Kaya mababaw yan. Yan, mababaw yan. Hanggang doon.
Ah, okay.
Yan lang pinakamalalim.
Para siyang merong ano?
Oo.
Para siyang merong bukanan.
<laughs> May kuweba siya, oh.
Oo nga eh.
Oo.
Parang kuweba. Sige, picture natin yan.
Oo. <laughs>
Ano na?
Diyan lang ako po.
Doon ka bababa ko.
Wait lang. Bababa lang ako.
Ah, na. So,
Asan ako dadaan?
Diyan ka lang muna.
Doon sa pinuntahan natin isa, mataas talaga yung one falls niya.
oo nga eh. Oo.
Maganda. <laughs> Oo, oh, malawak.
Pero ito kasi malawak.
Balon talaga siya.
Oo nga.
So mga ka-drawing, maganda dito sa Babang Falls na pinuntahan namin. Kasi pwede kang mag cliff diving. Dito sa taas, papunta sa baba, pwede kang tumalon dyan. So para siyang kuweba style doon sa loob niya. Yan. Yan yung falls. Yan yung falls niya. Maganda rin dito kasi meron siyang parang bilog na swimming pool. Ayan o. Pwede ka maligo. Kung di mo kaya lumangoy dun sa gilid, medyo mababaw. Ayan, kaya naman. Kaya lang banda rito sa gitna is medyo malalim na siya.
At narating na rin namin itong falls sa bandang ibaba. At ito din ang pinakamadaling puntahan dito.
Ah, ito na.
Ito yung mababaw lang pala.
Hi everyone.
Ay, ito yung mababa lang.
Oo.
Yun lang eh. <laughs> Sa likod lang ng mga bahay.
Pwede ko ilabag! Pwede ko ilabag!
Kaya naman natin pupuntahan kasi sa likod lang ng mga bahay eh.
Ganun na. Yes.
Kami na ano pupuntahan lang malabas.
Yun, so pauwi na kami. So yung kanina, pagpunta natin kaninang umaga, sarado pa to eh. Diba? Pero ngayon, binuksan nila ulit. So yun, naku, napakalalim.
Ano, malalim yata yun eh.
Kaya yan?
Kaya yan.
So yun, napakalalim na.
Malalim yan.
Problema. <coughs> Paano tayo tatawid? <laughs>
Malalim.
Oh. Kinakain siya ng ano. Kinain ng alon yung lupa. <coughs> Ha? 10 piso? Okay na yan. Para ma-experience natin. Ay, kunin mo yung ano. So, hindi kami makatawid kasi sobrang, ayan o, si Kuya. Sobrang lalim. Tsaka lakas ng agos. Eh, kasama kasi kaming bata, kaya <laughs> hindi namin kayang tumawid. Oh. Grabe, oh. Ang lakas kasi ng alon. Malakas ang ulan kagabi, kaya. Pero kanina, wala pa to eh. Nakadugtong pa to kanina eh. Yung pagpunta namin eh. Makikita nyo naman sa video. Oh. Grabe yung ano niya oh. Isang tao yan. Ang lalim niya. Kinain ng dagat. So ngayon, ang gagawin namin, magbabangka kami. Para makatawid kami doon sa kabila. Andun kasi yung motor namin. Sabi ni Kuya, 10 piso daw yung pamasahe. Ay, hatid lang naman kami doon sa kabila eh. So at least, magbabangka tayo. Bakit daw ginaganan?
Para
Para daw malinis.
Ah. Oo nga, para hindi nai-stuck yung tubig eh, no?
Parang crystal na daw yung tubig mamaya.
Ano yan kuya, hinuhukay nila o talagang inaano ng alon?
Kusa po yan.
Oo nga, yung kinain na dun eh.
Kasi ng alon eh, no?
Oo, sobra.
Pag nagagukan na, kukusa na yan.
Pero mamaya daw yan, crystal clear na. Kaya nga sabi ni Kuya, banda dun sa dulo, di ba?
Kasi may pulse yan dun din eh. Isang oras ang...
Oo. Ay, yung sa Linasin ba, Kuya?
Oo, oh, Linasin po.
Ah.
Yun, nanggagaling yan dito.
Ah.
Pababa dito.
Ayan o, sobrang lalim. Tsaka malakas yung alon.
Doon tayo aakyat?
Kaya tayo ay nagbangka
Oh, sa hagdan.
Ah.
para makatawid tayo doon. Ayan si Kuya, inaantay niya na tayo.
Maraming salamat mga kadrawing sa panonood. Kami nga pala ang Motouristang Drawing. At palike, share and subscribe naman sa ating YouTube channel. At kita-kits ulit tayo sa aming mga next adventure. Paalam!